Tingnan po natin kung ano mas healthy, ah. Malunggay ba? Favorite ninyo? Or talbos ng kamote? Pareho silang healthy eh. Pero tingnan natin kung meron bang isa sa kanila mas may benepisyo. First, start natin. Paborito nyo, moringa, malunggay. Di ba? Ang daming luto niyan. Ang bilis itanim. Di nyo na kailangan bumili, di ba? Kami, lagi kami may puno ng malunggay. So, malunggay, marami siyang benefits, lalo na yung dahon. Ganito yung mga luto, pwede sa nilagang manok, pwede rin dito with corn. Tingnan natin yung mga health benefits niya. Marami. May protina, marami siyang vitamin B, maraming vitamin A, magnesium. Isa sa pinaka-healthy, may iron pa rin siya. Oh. Kita mo. So, pag titingnan nyo, focus natin, Doc Lisa. Per one hundred grams ng malunggay, eh masyado na marami yon. Ganito na yung benefit niya. Lampas-lampas na. Pero kahit ten grams lang ng malunggay, kita nyo, ang dami niyang vitamin A, vitamin E niya, sixty-seven percent na vitamin K niya, lampas pa sa requirement. At marami siya talagang benefits. Mga B, may potassium din siya, may calcium din siya, may iron din siya. Ang taas ng iron niya, oh. Diba? Para sa mga kulang sa dugo, diba? Anemic, namumutla, nangihina, diba? Kaya nga meron tayong mga malunggay bread, kaya gustong-gusto natin to, diba? So nakita nyo marami siya. Okay? At marami pa rin siyang antioxidants. Meron siyang quercetin, chlorogenic acid. Yung mga pag-aaral ng malunggay, more animal studies, test tube studies, konti pa lang sa tao. Pero kung titingnan mo, marami siya talagang benefits pag maraming antioxidants. Sa may diabetes, pwedeng pwede. Ito talaga pwede. Maraming pag-aaral nga, nakakababa pa nga ng blood sugar. Ayan, no? O, hindi ko sinabi tigil ang gamot nyo. Tuloy ang gamot nyo, pero pag ito kakainin nyo, mas maraming malunggay, mas healthy kaysa sa mga donut o yung ibang mga matatamis na tinapay lang. So, blood sugar maganda sa mga inflammation, sakit sa puso, sa mga arthritis. Tingin nila kasi yung malunggay may component na isothiocyanates. So, yan ang tingin nilang anti-inflammatory na nakakatulong sa mga sakit-sakit sa katawan. Sa cholesterol, kasi fiber nga siya, talaga nakakatulong. Malunggay or yung talbos ng kamote. Pero wag natin babaliwalain yung talbos ng kamote. Mamaya may laban yun, ha? May laban siya. Moringa, merong konting pag-aaral sa mga arsenic toxicity sa katawan. Meron din siyang pag-aaral. At pinakita ko sa inyo, ang dami niyang benefits. So, sobra taas. Hindi katulad ng <laughs> mga bacon, puro taba, wala. Yung bacon, wala gano'n nito. So, ito po talaga uh, maganda siya. Tingnan natin kung may laban ang mura. Ito, pang mahirap din. Talbos ng kamote. Ito, favorite namin ni Doc Lisa. Maraming luto, sabaw, oh. Di ba? Green leafy. Tsaka mas marami ka makakain nito.
Ang talbos, yung kamote, okay din naman ang kamote, kaya lang medyo may carbohydrate sa kamote. Pero yung, yung dahon niya, mas maganda pa. Marami din siyang vitamins and minerals. Actually, medyo, medyo tapat sila eh. Medyo equal. Ayan, no? Medyo equal siya. Maraming vitamin C, vitamin K, vitamin A. Ang tataas din, no? Kaya maganda siya for immunity. May vitamin A and vitamin C para din sa immune system. Para sa tiyan, di ba? Maganda yung malunggay. Pero ito kasi more fiber to. Eh. Marami siyang fiber. Di ba? Kasi dahon siya mismo. Eh. Malalaki yung dahon niya. So ito, pang tiyan, okay itong talbos ng kamote. Gulay siya para siyang kangkong. Para sa constipation. Hindi kayo magtibi. Para sa almoranas. Sa lowers cholesterol, parang malunggay, parang nakakababa ng cholesterol, gulay kasi. Para sa blood sugar, low glycemic index siya, hindi siya nakakataas ng blood sugar. Tsaka dito, mas busog ka eh, di ba? Eh, malunggay, eh, dahon lang, kailangan marami kakainin mo. Tsaka medyo mapait-pait. Ito parang uh, masarap siya iulam. Reduce inflammation din, pareho ang benefits nila because of antioxidants, A, C, carotenoids, flavonoids. Para sa puso, dahil nakakababa ng cholesterol. Maganda rin sa mata dahil sa vitamin A. Meron siyang zeaxanthin and lutein. Yan, talbos ng kamote. Antioxidants, okay? Uh, lahat ng antioxidants, kasama yung malunggay, tiniting, iniisip nila anti-cancer din. Kasi kung more gulay kinakain nyo, bumababa ng mga three percent to ten percent ang cancer risk ito. Helps in healing kasi may vitamin A. Maganda rin yung vitamin K sa healing, vitamin K sa buto. Okay, yan, recommended pa ng D O H, National Nutrition Council. Pareho naman recommended eh. Malunggay or talbos, sweet potato greens. Eto na ang resulta. Oh, pupusta ba tayo? Sino mananalo? Kung titignan nyo, ito na resulta, ito na. Pagdating, ito ang talbos ng kamote, ito ang malunggay. Side by side, parehong one hundred grams pinaglaban. Sa fiber, para sa tiyan, ay panalo ang kamo, ano, talbos ng kamote. Three times more fiber. Ito fibrous eh. Magnesium and potassium, a little more than ang talbos ng kamote. Pero pagdating sa lahat ng ibang vitamins, vitamin phosphorus, B three, vitamin A, calcium, especially calcium and iron. Gusto natin tong calcium and iron. Malunggay ang panalo, 'di ba? Sa buntis. Vitamin C, panalong panalo, B six. So ang daming pinanalo nito. Tingnan nyo. Pero talo lang siya dito.
Okay? Low sodium, low fat sila pareho. Pareho maganda sa blood sugar, sa cholesterol. Maganda rin yung presyo, mura. Heto na, sa protina, ano mas maraming protina? Pampalakas. Panalo ang malunggay sa protina, eh, nine grams versus two. Ito, ito yung winner eh. Mas maraming malunggay kaysa sa uh, talbos ng kamote. Pagdating sa mga vitamin B, B one to B six, B nine, B twelve, karamihan malunggay ang winner. Oh, vitamin K, pan panalo ang talbos. Yung iba naman, puro panalo ang malunggay. Ayan, oh. So, ang winner, eto na po, <laughs> very close ang laban, dikit eh. Vitamin score, mineral score, panalo lang ng bahagya. Ayan, oh, forty-six versus twenty-four. Panalo lang ng bahagya ang malunggay. So, finally, pareho pong healthy, pareho pong kainin nyo, wala naman pong masama. Actually, equally beneficial sa, sa atin to. Pero pag calcium at iron, ang gusto natin, di ba, okay ang malunggay. Pero yung talbos, halos pare-pareho. Almost the same. Tsaka syempre, mas marami tayong makakain na fiber sa talbos ng kamote. Sana nakatulong po to. Pinaglaban natin dalawang superfoods na kailangan nyong kainin. Salamat po.